Vestoria! Walang takas ang hanip, mabilis na aksyon
at mahabang proteksyon.
Tiwala kami sa Vestoria!
Tiwala kami sa Syngenta!
Magandang umaga po. Ako po si Mark Anton Meneses, TMD Lead from Central Luzon. At kayo po'y malugod naming tinatanggap sa aming product launching, ang pinakabagong produkto ng Syngenta, ang Vestoria.
Problema mo rin ba ang hanip? Hindi masabi kung kailan aatake, ngunit ang laki ng damage kapag tumama. Yikes! Mabuti na lang, narito na ang Vestoria! Instant ang knockdown ng mga hanip o brown plant hoppers, kaya di mo na kailangan mag-alala dahil safe ang iyong palayan. Sa Vestoria, walang takas ang hanip, mabilis na aksyon at mahaba ang proteksyon.
Good morning! Ayun. So, in behalf ng grupo namin sa Syngenta, so mula sa kaibuturan ng puso namin, ang buong Team Syngenta ngayon ay nagpapaabot ng aming mainit na pagpapasalamat sa inyo. So, sana ngayong araw ay meron kaming ma-share sa inyo ng mga bagong technology, bagong kaalaman na magagamit nyo pag-uwi nyo sa inyong mga sakahan.
Sabay-sabay po natin salubungin in a count of three ang pinakabagong teknolohiya na sa atin po ay maghahatid ng walang takas ang hanip, mabilis na aksyon sa mahabang proteksyon. In 1, 2, 3, sa pangmalakas na palakpakan for Vestoria!
Sino naman ho ang makapagbibigay sa inyo ng may fast knockdown ng 30 minutes pagkatapos ng spray? Sino naman po ang makapagbibigay sa inyo ng long duration control hanggang 30 days? At sino naman po ang makapagbibigay sa inyo ng 24% dagdag ani? So, si Vestoria ang walang patawad sa pesteng hanip.
Walang patawad sa pesteng hanip.
Huwag magpahuli! Parating tumutok sa Syngenta PH Facebook page para sa lahat ng mga bagong balita, bagong produkto, games, exciting prizes. See you!